Tayo tubig.
Oy, guys, Smiley. Sa magluluto ka na naman, ha?
Kopya.
Ano yan? Tubig? Saan magluluto?
Natin kung kukulo.
Dalawang, ano ah, tabong tubig ah. Saan mo lulutuin yan? Nilutoan ka ba? Ay, Smiley.
Tignan natin kung kukulo yan.
Ano yan? Buto? Buto ng ano yan?
Kulo pala yan ha.
Buto ng langka. Ah, saan mo lulutuin yan? Sa init?
Diyan natin lulutuin yan sa araw.
We, maluluto ba yan? Ah, hindi naman maluto yan.
Ayun yung mga... Ang tagal naman maluto ng ano.
Kahit anong init niyan, hindi kukulo yan.
Binilad ko sa init yung ano eh.
Diyan mo pa binilad.
Yung bunga ng langka.
Ilang araw mo binilad yan? 2 araw? Ah, alam mo naman, maluluto yan, ano be?
Pahinga muna ako sa trabaho.
Yung lama.
Ako eh.
<laughs>
Binilad ko sa ano.
Ano? Loko mo, me?
Sabi nila, okay daw ito ha.
Maluluto yan dyan. Bre!
Pagka binilad sa init eh, naluluto daw yung ano, mga itlog, mga isda.
Hindi nga. Tignan nga natin. Kainin mo pagka, ano, luto na.
Sa akin, binilad ko yung buto ng langka. Tignan ko kung malalaga.
Kainin mo, ah, pag luto na, ah.
Kagapon pa nga yung nakabilad eh. Tignan ko lang ngayon. Lapitan ko nga. Lapitan ko. Buksan ko.
Ano ay, nilapitan. Huwag naman. Ay, Smiley. Ano ba yan?
Mainit-init na.
Napasok ka pa.
Sobrang init na.
Alam mo naman, mainit.
Parang luto na.
Hindi naman. Mainit sa araw.
Parang luto na. Nakalubog na lahat.
Ano yan?
Pero mamaya na lang.
Alubog na, kanina nakalutang yan ah. Alam mo talaga naluto eh.
Siguro malapit na maluto yan.
Aba, nagpapahinga si Kai Smiley naman talaga ah.
Malapit na siguro maluto yung inaantay ko. Yung binilad ko sa araw.
Ano ba sinasabi mo? Akala mo maloloko mo ako? Hindi ah.
Ngayon ko lang na-experience din to ah.
Ano?
Kinaya ko lang yung mga bagong uso.
Yeah? Ikaw unang tumikim, kahit hilaw pa.
Init. Ang init talaga.
Di.
Tanghalian na. Ito yung tanghalian ko ngayon. Yung buto ng <laughs> langka. Binilad ko sa init.
Sige, sige.
Ayun.
Pakikinggan kita ngayon.
Mamaya.
Kai Smiley.
Mahal natin.
Ay.
Baka luto na to. Baka luto na.
Yan na. Pupuntahan niya na yata yung kanyang niluluto sa init.
Tingnan natin kung luto.
Successful kaya? Baka hindi naman. Ngayon, kung luto, pwedeng patingin.
Na. Init na.
Ay, napaso. Napaso ka pa?
Tingnan natin kung
Eh, init lang ng araw yan. Napaso ka pa?
tingnan natin kung luto na.
Oh. Aba, kinakain niya na.
Nalay ako.
Ano, mainit? Mainit galing sa araw? Sobrang init talaga, ano, sa inyo? Sumigaw ka pa, napaso ka na. May mga napaso pa na iba.
Ba, luto na nga. Luto na. Luto na.
Binabalatan niya na. Binabalatan na.
Opo. Kahit nasa init eh, naluluto yung ano eh.
Babalatan. Nanalo ka pa. May bigyan mo nga ako.
Bunga ng langka eh. Buto.
Bigyan mo ah.
Yung buto ng langka oh.
Bigyan mo ako ah.
Naluto.
Pag luto na. Kaya pag hindi luto, ikaw lang kumain yan. <laughs> Hala ito buhay mo.
Hindi kumain ko. Mainit.
Ano, mainit? Mainit sa araw? Indan.
Oo nga, naluluto. Luto na oh. Iba na kulay, lahat nakalubog na yung buto.
Aba, mukhang luto na nga.
Ah, ganyan pala pagluto na. Pagluto na sa init.
Ang galing ah, naluto sa araw.
Yan pala yun. Oh.
Palupit naman ni guys, wow, ah.
Ba? Luto ah.
Luto na nga. Tingin naman. Bigyan mo rin ako ah.
Hmm?
Bigyan mo rin ako niyan ah.
Pa, sarap ah.
Hindi na kita asa rin. Aba, naluto nga sa araw oh.
Ba, ang galing. Naluto nga.
Yung buto ng ano, langka.
Nis.
Guys, mahal talaga ang idol to.